<laughs> Ganda ng medyas. Oh, may mga daliri pa. La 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 la. Mag-ingat ka palagi, mother, ha? Huwag mong papadulas, ha?
Mm.
Tapos, iwasan yung matataas. Yung mga ano. Yan. Sige, Ben. Okay? Mamaya mo na itaas yung puwet mo. Yan. Taas ang puwet. Yun, kakataas pa. <laughs> O, baba ng paa. Yan, mag-relax ka. More water, more water. At saka, inhale, exhale. Iwasan ma-stress.
Ah.
Exercise lang ng ano, para yung tumabingi mong ano eh, bumalik sa dati.
Ah.
Unti-unti lang. Ilang taon na si nanay?
79.
79.
Mag-80 na.
Mag-o-80 na. Malapit na. Magkaroon ng ano. Kaya pahabain pa yung buhay at ikay ano, ma-enjoy pa. O, huwag ka muna magbabiyahe ng Pangasinan, ha? Pangasinan ka ba pupunta, Nay?
Apalit.
Apalit! Hala, ang taba mo na. Oo, tumaba ka na, oh. Tapos mag-diet sa rice, ha? At saka sa bread. Mag ano ka lang, luya, gatas, at saka gulay. Iwas sa mamantika. Tapos magpahinga. Huwag ka muna maglakwatsa. <laughs> Lakwatsa ka ng lakwatsa eh. Nakikita kita kung saan ka nakakarating.
Nilakad namin kasi yung papunta dun sa garahe.
Yung. Oh, tapos? Anong nangyari?
Pinunta namin yung sasakyan namin.
Malayo?
Hmm.
Ala, dapat inantay mo na lang na ano, sunduin ka. Hindi ka na ba madadaanan?
Ayaw nilang padaanin yung sasakyan doon.
Ah, kaya ano, naglakad kayo ng malayo.
Hmm.
Mag-iingat na ha, lalo na yung pag-upo mo, yung spine mo, tumabingi na naman. Balakang mo, hindi rin maganda yung tayo. Baka nagko-cross leg ka na naman, Nay. Oh. At saka iwas ng upo ng mababa ha, bawal na yon. Ang mga buto-buto, pumapasok na naman. Imbis na batang-bata si nanay eh. <laughs> Anong pakiramdam mo? Nahilo ka? Na ano? Naliyo? O ano? Okay lang paghinga mo? Masakit ba ulo?
Okay yun.
Okay na,
Yung sakit sa ulo ko.
may gumagana?
Hmm.
May gumagapang? Mag-inhale, exhale po kasi kulang ng oxygen. Yung mga verticals mo, yung mga arteries, natin sa ano, mga ugat. Ah, kaya tayo ano, marami, marami ka na naman mga ikot-ikot ng kamay mo. Kaya yan, yung mga litid mo sa leeg, di na naman maganda yung daluyan, naipit na naman. Huwag mag-uuna ng mataas na ha. Para ano, yung tama lang. Para yung likod mo hindi bumaluktot uli. Ganda-ganda mo na eh. Mother dear. Oh.
May nararamdaman ka dyan sa side na yan? Okay lang. Itim na itim ang hair. Napagupit ka ba, Nay?
Hindi.
Ayan pa rin yung haba ng hair mo? Ha? Kamusta naman ang paghinga, pagsasalita mo?
Okay.
Okay na? Mag-rest-rest ka lang ha. Para bumata uli. Pero buti, kahit pa paano naagapan. Kanina eh, ang balat mo eh parang nag-plastic na naman na ano. Pagaling. Baba. Taas. Baba. Taas. Baba. Sa bandang kanan. Medyo ano pa. Yung paa mo nga na, i-bend mo. I-bend sabay. Sige. Baba. Hindi naman mabigat ang paa. Bend pa. Pakiramdaman mo na kasi para alam natin kung ano yung bumigat sa'yo. Kaliwa, kanan, baba. Hindi naman bumigat. Ito. Ito ang mabigat. Ay, tapos ang kanan naman ang may problem sa kamay. Ingat-ingat at baka ano, agapan lang ang oxygen at saka ano natin para mabilis gumaling. Pahinga, mother, ha? Magpapahinga, ha? Pero maganda ka, Nay. May masakit sa dibdib ba? Pag may masakit, magpatingin, ha? Importante yung organ mo, maingatan. Sleep-sleep ka muna ng 5 minutes bago bumangon. Pag di kaya bumangon, maghiga ka na lang dyan. Bukas ka na bumangon, pag kaya na. Sarap matulog. Pagod na pagod ang katawan mo, no? Pati isip mo, no? Nakita ko naman sa'yo, eh. Pero hindi ka naman, ano, hindi na mukhang tagilid ang bibig mo ngayon. Konti na lang. Ganda na. Nawala ang mata. Tsaka tumaba ka, Nay. <laughs> Tumaba ka. <laughs> Bagong ka.
A.
Sige.
A.
Sige. Para makita mo yung pagbuka ng bibig mo kung tabing-tabing eh.
A. A. A.
Mag-inhale, exhale ha. Ayan. Si nanay! Ay, yung bangs ko na yun. <laughs> Oh, di ba? Beauty beauty. <laughs> Si mother kumakain. Ah, di ba? Oh, hindi na tabingi ang bibig mo, Nay. Exercise mo lang.
A.
Oh.
A.
<laughs> Na mild stroke.
A.
Gala ng gala. <laughs> Gala kasi ng gala. Yan, yung nag-iingat. <laughs> Ah, di ba? Pero parang dalaga ka, nanay, ano? Pati upo mo. Kain, kain. Yan. Para lumakas. Bata ka dito, Nay. <laughs>